Ngayon po, ay akin ba to? Okay. So, maglalaro po kami ngayon. Oh, dali, go. Okay, one, two, three, go.
One, two, two, three, go.
Ay, God. Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God. Tama ba to? Mali. Asan na yun? Ah, ang bilis. Bakit kaya?
No pain, no pain.
Ayan po, oh. Ayan. Ito po yung laro po namin.
Bili, baby!
Ay, ang galing talaga niya. Ang galing niya, oh.
Sarap yun yung sinampalukan.
Alam mo yung donut kaya?
Ay, walang donut, sir. Sabi ko rin sa babae, lagyan mo ng strawberry, hindi nilagyan.
Tingin.
O, diretso kuha, hindi hawakan ha. Mm.
Mindset, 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 mindset.
Oh, mindset, mindset, talo na. Mindset, mindset.
Huli nga siya eh.
Hmm, sarap pa ba?
O, dali, laro na kayo dyan. Paturo ka dyan. Parang mana rin yung mga, mga brain cells.
Alam niya nga eh.
Alam niya.
Mindset, mindset.
Siya ka nga nabubuo nun eh.
Alam mo ah.
Talino yan. Maldita lang.
Okay, next.
Peter to.
Next.
Dito ako babawi.
Next!
Dito ako babawi. Akit, akit kami sa stage.
Next! I'm done.
One, two, three.
Paano laruin yan? Kailangan nakasmile. Ano yan? <laughs> Ewan ko sa inyo. Dali, bilis dyan. <laughs> Ewan ko lang.
Yes! Wala ako.
I want to learn.
<laughs> Ang galing siya.
Attitude. Okay, next.
Tapos na. One, three, go.
Ha? Ganon.
<laughs> One, two, three, go! Go.
O, maglaro na kayo doon.
Ay, mali.
Oh, para naman binagyo yung kwarto natin. O, doon na, oh. Naglaro na sila, tita, oh.
Mindset, mindset.
One, two, three.
Mindset.
Go!
Hmm?
My set, my set.
Ano to?
My set, my
Ay, ang bilis. Ba't walang ganito?
Meron yan.
Wala eh, oh. Mm.
Iba kasi.
Ay, okay. Oh, sige, talo na ako.
<laughs>
Ngayon, talo na po ako. Ayan. Oh. Okay, next. One.
Pero iba pala sa akin.
Oh, tingnan mo. Kanuhan mo.
Okay na. Same lang naman yun.
Mm, talo ka. One, two, three, go.
Hala!
Oh, ah.
She's crying. Hmm. Matagal? It's so matagal ah. It's so matagal, Kate.
Huwag kang umakyat dyan.
One.
Mahu-
One, two, three, go!
Kasya to sa'yo. Kahit kasya to sa'yo.
Hala, di ko makita.
Di, una ako, una ako.
O A O A.
Sumali ka dyan, di ba? Yan ang kulay yellow sa'yo.
Ayaw.
Bakit kailan may ganyan?
Mm, kung sino una.
Ah, bayram nga ito. Yung earphone mo.
Hindi naman kakol mo.
Ha?
Hindi naman kakol mo.
Patapos na.
May may dila.
Nasa ten, pang ten na.
Mm. Yun. Saan na yun? Tama ba? Tama ba? Tama.
Huli! Parating huli!
Bakit?
One, two, three, go.
Mm.
Visit ka ba?
Bakit ba?
<laughs> Hindi talaga nalilito si ate.
Ito na.
Yun, oh.
Ito na. Um.
Hmm, sige, one, two, three, go!
Oh, ah!
Hindi ko makita yung mata niya nagluluha. Hala, ang hirap naman hanapin na ito. Ito. No.
Hello? Boba. Eh, ito lang yun eh. Ah. One, two, three, go!
My ten, my ten.
Kumaano? Ay, yung bilog. Ganun. One, two, three, go!
One.
Hello, yan na. Mahirap na siya.
Nga! Madaya, hindi pa.
Hala, tapos na talaga yan.
Madaya ka talaga.
Naano lang.
Hindi, madaya ka talaga.
Naano lang yun.
Dapat, pag nagano ka na, wala nang galaw-galaw. Ang daya.
Ay, same kami ni ate, oh.
Ang daya nito, ang daya.
Hello!
Tingnan niyo po, oh, ang daya. Ginalaw niya. Ayan. Tapos yung isa din galaw din. Wala pa rin naman.
Eh,
Oh,
Mga madat...
ginalo ni Angel
mabili na.
Grabe ang maandadaya po nila, promise.
eh.
Hello! One, two, three.
Ay, ang anong tong batang to, naglalaro kami. Tingnan mo, kinuha yung ano.
Your delivery po is your order. Don.
One, two, three, go. Baby naman. Mangyayari dyan?
Wala. Boom!
Ayan na.
Ah.
Ah,
Wait mo yan, Don.
ang tagal.
Dal.
Oy! Kabog siya, hinahanap niya po.
Ah, ang tagal.
Ah, ah, ayay.
Akin na, akin muna. Kasi manghingi ako sa'yo.
Ah, ah, atay.
Akin na. Ay, ang tagal kita.
Okay.
Sorry ah.
Ano po?
So, habang naulan, naglalaro na lang po kami dito.
Mm.
Ayan.
Uy, Angel sa akin.
Okay.
Uy, Angel.
Wala ka na?
Mo ni Angel ah.
Wala, day.
Ba?
Mm.
Oh, ay, ay.
Asan na yung iba? Di lang to.
Eh, bakit sa akin dalawa na lang?
Dalawa na lang sa akin.
Ba't sa'yo tatlo?
Three.
Okay. One, two, three, go.
Alas mo, alam mo.
Ito lang, baby. Ay, si ano? Uy, ako una! Una ako! Una ako.
<laughs> Ako una nakabel.
Um, ako una.
<laughs>
Hindi ko mapukpok. Gawa nang nandyan yung kamay eh. I am the first.
Hindi.
Okay, last one. One, two, three.
Talunan si Kate eh.
One, two, three, go.
May hundot dito, ha, kayo.
Ano?
Agal, ha?
Oh? Oh?
Oo, oo, oo.
Wow! Ayusin mo, hindi
<laughs>
Ah, ah, ah,
ganon.
Tama,
mm.
So, winner ako.
oo, oo, oo. Ikaw
Hmm.
Winner ako.
winner.
Hmm.
Ako.
Alam mo, alam mo.
Winner ako.
Fake news.
Alo. Iya.
Baby, ba't wala ka dito? Asan ka?
Iya. Alo.
Nasaan ikaw? Wala ka naman, oh. Baby, oh, wala ikaw.
Ito.
So, ayun guys. Ayan po yung laro po namin. Thank you very much. Bye-bye. Bye-bye, uy.
Babush doon ka sa malayo.
Bye-bye. Bye-bye. Uy, bye-bye. Ah, nagbabay, oh, hindi nak- nakita sa camera.
Bye-bye.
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 Bye.